Ihahatid na sa huling hantungan si Nerissa Ortillano Tenorio. Cause of death, natural. Kung iisipin mo, kawawa ang mga naulila. Dumating ang bangkay ni Nerissa sa Pilipinas after forty-eight days. At ito'y naaagnas na at di kaaya-ayang paglamayan. Kaya nagdesisyon ang pamilya na ipa-cremate immediately. Nirerespeto natin ang batas sa Saudi Arabia. Pero dapat i-minimize nila ang pag-stay ng remains sa kanilang bansa. Kasi tayo dito sa Pilipinas ay ating i-autopsy din kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa ating mga mahal sa buhay na namamatay sa kanilang bansa. Malaki po ang average ng ating mga domestic helpers na nabalik sa ating bansa na bangkay na. Mula nang dumating ang bangkay ni Nerissa ng February twenty-six ay hanggang ngayon, March five, ay hindi pa rin nadating ang kanyang cellphone na dalawa, ang lahat ng mga gamit niya. Ano ba ang nangyayari sa mga ito? Sa ating mga government agencies? Ano ba ang nangyayari? Bakit ito ay hindi pa naisabay sa pagdating ng bangkay? Parang ang nangyayari, kung ano ang gusto ng Saudi government ay susunod na lang tayo as Philippine government dyan sa Saudi Arabia. Parang halos wala na tayong karapatan na i-double check kung anong ikinamatay ng ating mga mahal sa buhay na domestic helper sa kanilang bansa or sa Middle East. Kung alam nyo lang mga kaboks, may biak yung mata niya, parang tinanggal ang mata. Marami pa pong mga questionable na dapat i-examine dito sa Pilipinas kung ano ang ginawa nila sa bangkay ni Nerissa.
Pero hindi na ito magawa at ito ay naaagnas na sa tagal sa kanilang bansa. Inuulit-ulit ko, sa death certificate, cause of death, natural. Pwede pa bang patagalin yon ng isang linggo or dalawang linggo na i-autopsy nila? Oo, nandoon na tayo. Pero ipalagay na natin ay kung inotopsy nila kaagad for one week or three weeks na lang, ay di after noon, ipinadala na nila dito yung bangkay sa Pilipinas. Eh ang problema, yung number ng agencies dyan sa Saudi Arabia ay makontak mo, makausap mo, two minutes lang, and then i-follow up mo, wala na, hindi mo na makontak siya. E paano yun? Kaya kailangan ng ating mga government agencies ay active at talagang natulong sa ating mga Filipinos na nandyan sa Middle East.